Okay, so humana ang atong binignit.
A few moments later.
For today's video, binignit ang uso karon. So maghimo po ta og binignit. So ang ingredients na to, ano? Wala tay nangka. So di naman ta makapalit og lubi dito sa sentro, no, kay wala may naninda kay usa na karon. Holy Friday na o Monday, Maundy Friday. So nakapamulak man tag lubi kanira atong karon gamiton. Dili makumpleto ang binignit kung walay gata. Mo na siya makapaduga. So trivia, katong wala pa ko masundalo, mo na ko trabaho. Mamunutay og lubi. So pagbuak po na ni kung asa dapit ang duha ka mata, diri nimo itunong kay para mo straight gyud siya. Oh, tanawa. Ah, duha ka mata oh. Diri mo itunong. Oh. Oh, see? Straight siya. Lugit. Oh, ano naka-basic? Yummy. Kinsa naka-testing ani? Basic lang ni. Kabayo, kabayo. Simple. Sa una mga 80s, mga 90s. Wala nga gamit nga kaguran. Kanina yun, kabayo, kabayo. No? Kabayo, kabayo ang tawag kanina sa mga or kaguran. Kung ginahingayon nimo kagon, abot siya mga 3 minutes or 2 minutes, depende sa kusog sa imong pagduot. Human. So mo na binignit nga walay nangka. Pinahurot ang nangka og palit. Pamilin po mo og nangka pod. Nawa karon oh, ang binignit walay nangka. Maxwell, shake it bebe. Wala man tayo nangka. Saging ra gyud ni. Oh, last nga ingredient, saging. Wala. Inubra na. Mulapas na sa akong kaldero. Okay, so humana ang atong binignit. Kung ganahan mo kaon, mukha og binignit, lag mo diri sa balay. Kay atong ibudol spike. So ang isa ka kaldero ganina, naabot ang duha ka kaldero, di na gid masigo sa dako. Kulang ani is nangka or jackfruits. Kay nahurot na sa merkado. Grabe, wa namili ng uban.